Yan, ito lang mga idol ang napundar kong bahay. Ano.
You will never die. So when I'm
Ito yung napundar kong bahay dito sa Japan. Ay, dito, ito yung napundar kong bahay. Eh, pasok tayo. Ito yung aso ko sa loob, oh. Soon! Pasok tayo sa loob. Pasok, pasok, pasok! Yan, ito lang mga idol ang napundar kong bahay sa pagtatrabaho ko sa Japan. Yan siya. Nabili, nabili ko siya pa, hindi pa siya tapos. Yan, may terrace siya. Under renovation pa, hindi pa tapos. Yan, sala dito. Yan, kalat pa. Yan, may second floor siya eh. Yan sa taas. Yan, hindi, hindi pa nga siya tapos, oh. Tinapos ako ng budget, no? Tambak pa yung ano namin dito, kahoy sa loob, oh. Isang kwarto din to eh. Ayun, hindi pa siya tapos. May isang kwarto din dito sa may kabila. Yan, oh, mga kalat pa mga gamit namin. Hindi pa kasi ito tapos. Pati sa C R, oh. Yan, oh. Pa siya tapos. Under renovation pa siya. Ito sa taas. Yan, ay second floor siya. Ay, may isang kwarto. Tapos dito, kwarto din to. Hindi pa siya tapos eh. <laughs> Medyo kalat dito. Yan, isang kwarto din to. Kasi ito sa terrace niya. Pinagawa ko to para may sampayan ako dito sa taas, no? Kaya ilagay ko rin yung washing dito eh. Dito, dito ko ilagay yung washing namin. Ito sampayan sa kabila. Yan, pag dito ko sa taas, ito yung view makita mo dito. Yan, oh. Ah, yung view, may mangga pa dito sa kabila, oh. Ito yung bubong namin, oh. Sira pa eh. Hindi ko pa napaayos. Under renovation pa to eh. Wala pang budget. Eh, budget na eh. Pataas to konti siya eh. Pabago. Yan. Oh, ito siya, hindi pa tapos. Ah, may eh. Ito lang yung mga napundar ko sa pagtatrabaho ko sa Japan.
Yan mga idol. Pasasalamat na rin ako kasi kahit pa paano may sariling bahay na ba, kaya ang hirap mangupahan, ang mahal ng paupahan ngayon. Kinagandahan lang dito mga idol sa aming location, ano siya, malapit siya sa lahat. Malapit siya sa school, walking distance lang yung school, tapos yung palengke dyan lang din, malapit lang din. Walking distance lang din ba yung palengke. Kaya gusto ko rin dito. Saka ano, mataas ang lugar dito. Ayun, tingnan mo, mga maraming mga puno doon, oh. Ang taas ng lugar dito, kahit anong baha, hindi, hindi abutin ng baha dito. Medyo bundok siya ba? Hindi naman siya bundok, sentro na siya ng lahat dito. Ano na siya, yung na-develop na yung lugar na to ba? Ang dami ng mga bilihan dyan sa may paglabas mo doon sa kabila. Dyan sa taas, ah, doon sa may, pag, doon sa may kabilang banda na yan. Ang dami ng mga pamilihan dyan eh. Na-develop na yung lugar dito. Yan. Ayan na yan mga idol. Para updated po kayo lagi dito sa mga video na ina-upload ko. Baka pwede naman paki-like and subscribe na. Hindi pa to sa tapos eh. Eh dito eh, pa-tiles ko na yung ano, medyo malaki pa magagastos.